Kamo nagapamati sa NYGC Blind Drama.
ASFM.
Kuskus Balungos.
ASFM.
Sa barangay namon, may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala.
Kuskus Balungos.
Mayong adlaw naman sa inyo. Welcome naman sa aton programa diri sa malingaw kamo kag makapamati sa maayo nga mga musika kag masadya nga mga pakadlaw nga mga drama. Kuskus Balungos. Subong nga adlaw, bag-o naman nga adlaw sa kabuhi naton. Aga bundak ko subong hambal kay kabalo kamo. Uyat ko subong ang mic. Kay way ko na subong upod. First time subong Sabado nga ako lang di isa. <laughs> Kanami lang sa pili, ikaw lang isa sa announcer booth, no? Mo announcer booth. <laughs> Ay, dako. Eh, maayong aga sa inyo da, kamusta kamo? Nakapangape na bala kamo? Kag nakainom na kamo sa manamit nga mga kape kag gatas? Pili lang kamo kung ano gusto niyo imnon. Basta makapaayo sa lawas. Nakapangamuyo na kamo? Kamusta ang inyo aga? <coughs> I hope nga, oh, hindi.
Pare Miloy, ari na ko, ari na ko.
Ikaw gali ga-chat sa akon.
Oo, kagina pa nang chat ko sa imo, siling ko, karon lang programa kon ara na ko. Baw nag-una ka gid ya salot di sa akon. Ano na tong ipanghambal mo, de?
Hambal ko, dugay-dugay, abangan naton ang pamahaw ni Pre Ilyong sa akon.
<laughs> Grabe daw, mahuya man ta sina nga hindi magpapamahaw sa imo, kay amo na na yung ginhambal mo da.
Ay, sus, kadako sa sweldo ni Kuya Hilanday sa imo, di mo pamawad.
<laughs> Di na to yung imo, haw?
Akon, kaon ko na to.
<laughs> Grabe, naubos lang imo, ang ako naman dayon birahon mo. Sa ato na mga pinalangga, mga tagpalamati sa merkado, sa kapihan, sa kilid sang dalan, sa bisan sa diin lang nga malabutan sang pagpangalagad sang 106.9 ASFM. Welcome, welcome na kamo sa programa,
Kuskus Balungos.
Matuod man palangga ka.
Baw, Pare Miloy, puro istoryahan ta ni bala gamay lang ho. Ang parte bala sa masahe, Pare Miloy. Oo, kay ang masahe gali, Pare Miloy, makapaayo gid sa lawas sang tawo. Ngaa kinahanglan magpamasahe ang tawo? Kay nga ang sa kasakuon sa trabaho kag sobra nga kakapoy, Pare Miloy, ang masahe gali, Pare Miloy, makabulig gid sa lawas sang tawo. Ilabi na gid bala kung nagaedad na kita, Pare Miloy.
Oo, dako gid ang mabulig sila kay makakuha ina sa aton ginabatyag nga mga stress.
Oo. Kag sa akon lang nga pagpanalawsaw, Pre Miloy, bo pagpanalawsaw.
Abaw. Padalaw sa dalom to ah.
Oo, abi mo, Pre Miloy, kung magpamasahe ka gali, nagagwa galing imo.
Nado?
Ang imo natural nga mga pain reliever sa lawas kung magpamasahe ka. Amo na permi nga aton ginahambal nga dapat magpamasahe gid. Oh, Pre Miloy, kung gusto nila magpamasahe, pwede di sila makakadto sa Barangay Bato, Purok Paraiso, Sagay City, Pre Miloy. Pangitaon lang nila si Kuya Hil Andan o hindi gani magtawag o kon mag-text kay Kuya Hil o kon magpakig-angot diri sa ASFM. Kung makapakabankalan kamo, pwede kamo makakadto diri sa lower ground floor, Gaisano Grand Mall, Kabankalan City.
Gaisano Grand Mall, Kabankalan City.
No? Pangitaon nyo lang da ang Syra Blind Massage.
Ah.
O kung makaabot kamo diri sa mall, kadto kamo sa basement, tapos hambalon nyo kung diin di ang masahian sa mga bulag, no?
Oh.
Dira makita nyo da ang aton nga mga masahista. O, si Maki Paloma, Terebel Paloma, kag ang gwapo da nga si Toto Romel Pineda, no? Amo na da kag upod man da si Toto naton Emilio Magbanwa. Kag siyempre ang ila da gwapa nga si receptionist, no? Si Hana Ariola.
Hana Ariola.
Gani ano pang ginahulat ninyo, magpamasahe na, oh? Kag baw, Pare Miloy, grabe gid subong nagakatabo, no? Do halin siya nagligad, di ba gistoryahan ta to parte linog? Bo grabe, Pare Miloy, bisan diin na lang subong may mga linog na nga gagmay, may linog nga medyo burbaskog. Ang mga tao subong, Pare Miloy, galalain gid kay way labot sa linog ang bulkan do gaalboroto pa. Dito sa may Kanlaon, Pare Miloy, nagligad adlaw. Nagpabalo naman ang kwan DPWH. Ang kapadala bala na sa message sa ato, ano na?
DPWH, di ba DPWH?
O, ano ba na?
Kuha na ya, di...
Ah, DRRMC.
Oh, DRRMC.
Oo.
Lain mo ng DRRMO, no?
Oo, diri niya sa ato na sa lokal guro.
<laughs> Ah, okay.
O, do wala kita na hinalungong na, Pre Miloy, pero ay sala gali to nga akon hambal kagina, no? Pero sa totoo lang, kadelikado na gid siyang panahon subong. Kinahanglan na lang naton gid Pre Miloy, maghalong na lang gid kay way man kita siyang mahimo konti hulaton naton na mag-insakto ang kalibutan kay do nagagiyo-giyo na kuno, Pre Miloy, ang mga ano nang sa dalom siyang duta gani nagagiyo na.
Pinggan.
O pinggan.
O plate, di ba plate pinggan?
O.
Oh.
<laughs> Oo, amo na kuno, Pre Miloy, ang nagagiyo kag kung mag-insakto na na kuno ma-okay naman kuno ng aton palibot, di na na kuno magturo tayog.
Na, muna siya. Muna nga dapat.
Pero kuno
Basko dapat sa mga project ay di kay mga project kakaguba na yun. Di ba?
na amo na hindi na insakto ang project ninyo, kabol-kabulon nyo lang, ha?
Ha?
Kag kinahanglan magobra ka mo balay, kinahanglan bakod, ha?
Bakod na yung balay.
Oo, nga bisan patay ugon nyo, bisan patay ugon nyo, bisan magtinayog sang linog bala, bisan patay ugon pa.
Patay ugon siya, no? Ah, siyang linog.
Kaya gihapon nga hindi man ta makasiling, hindi na siya maguba, pero at least kung maguba gyud man siya, makapanaog ka pa. Ha? Kay bakod mo.
Muna. Amo na kay kanulbak, kinakulbaan kami.
Nga man, Pre Miloy?
Kay tungkol ko hindi ta, bakod na ganyan project, kakaguba ang project nyo.
Oo na, oo, maguba gina karon ang inilampusan gina. <laughs>
Eh.
High blood ko.
High blood ka? Inuman yan na oh, mainit-init nga kape ah. Para sa aton nga mga dyan ay pa. Akon man na kape nga inom mo. <laughs>
Imo na gali, tingala ko magapakatam ka kwa, sobra tamis.
Ay, amo ko na yung magtimpla, Pre Miloy, kay nga, tamis ko yung maghigugma. Imo ya kape nga porte kapait, kuni pait kaya magpalangga. <laughs>
Kung pait ko mo palangga, dapat wala na gapamati si Muray sa akon.
Abaw, si Nanay Muray Habilosa nagapamati sa aton, si Mami Flor, mga tribo Yang-Yang, ha, tribo Poy, ha, o kon taga Barrio Poy, gapamati sa aton, mga taga Bangkiruhan, Cadiz City, Pre Miloy, Toto Joby Santillan, sa GSFM, gapamati man sa aton, Pre Miloy.
Nami kita ni kung i-hook up ito, pasadya pagin.
Nan, isa pa na. Kag didto do sa Iloilo, gapamati man, Pre Miloy, sila ni amigo naton Ronald Claro. O, Sinday Christine Joy Yelo, sila ni Manang Alma kag Manong Dudoy.
Klaro na na yung gapamati si Kwan, si Ronald.
Ronald. <laughs> Upod si asawa nga si Mrs. Claro kay Inday Irene da. Kag siyempre ang ara pagid amigo taman si Toto Ariel Mar Iscaro. Oh.
Da, mo na iya, klaro ba na?
Oh, na. Toto Ariel Mar Iscaro, ano pa rin tina sa ni Cheryl Caro man na? Oh, kay Iscaro kag Caro, parintianay man na guro.
Base, base ko na sawa ya da.
<laughs> O hindi, lain na yung ano, lain niya asawa, Toto Ariel niya.
<laughs>
Oh, gwapa ng asawa, Toto Ariel. Kaya siyempre, Sinday Cheryl Caro, gapamati man sa aton mga Gispel Blind Massage sa Bacolod, gapamati man sila Toto Rijan Domingo, bla Premiloy. Gapamati man sa aton, kiti aton programa Sabado. Tiya na kuno adlaw buwas, Domingo.
Ay, oo do.
<laughs> Oo. Pero speaking of Domingo, hindi ka mo magkalipat, magsimba gid kita. Kaya mo ginang pinakaimportante sa tanan. Bisan ano pa na ka activity naton sa bilog nga semana, dapat simba gid.
Baskog lalinog sumong.
Oo, na. Dapat pangamuyo gid kita.
Tagaan mo ka mo tips.
Oo, ano na.
Simba ka mo kada Domingo kay baskog linog.
Oo.
Maguntat linog, untat mo simba.
Ay, <laughs> hindi na iya mo. Dapat sige-sige niya, Premiloy. Ha? Kaya nga amo lang na gani kung kaisang matag naton sa aton Ginoo, Premiloy, ang pagsimba kay nga why na kita gating gani Bible study, mga prayer meeting o kon programa sa simbahan.
Gani do. Kaysa ginapalinog na sa baka ako kay wala mo simba.
Aba.
Ako
<laughs> Oo, dapat amo gid na, no? Masimba kita sa bisan amo na makabawi kita.
Hindi pagsunda si Premiloy bilang nga aga lang yara pagkahapon dula na.
<laughs> Hindi importante, Premiloy, ara ka.
Oo.
Oo, kay para blang kun lawago na ang ngalan, kun lawago na ang ngalan. <laughs> Di ba? Para bala paglinawagay ato tato ah. Ah.
Oo. Kaya basi bilang paglawag ya. Ilyong Jimagiba.
Oh.
Ay, way pa, ito pa sa hotel. <laughs>
<laughs> Kuya mo na haw.
May mo na mo.
<laughs> Oo.
Amo na kulbaan ka mo kisay, basi maglinawagay bilang ngalan nyo, to kamo yung gakuhan, gatuga ka mo sa linog.
<laughs> <laughs> Amo na seriously speaking. Wow, seriously speaking. Kinahanglan makuha nang kita, no? Pakabakod. Labi na gid subong sa mga tiyempo nga daw hindi ta na gid maintindihan ang kalibutan, may baha, may buhawi. Ay, nano na lang nagakatabo, Pare Miloy man? Ano ni, Pare Miloy, sa imo pamatyagan, ginapadala gid ning kalamidad para makamuklat ta ukon normal ini nga nagakatabo sa kalibutan, suno sa mga scientist?
Normal na siya nga nagakatabo sa kalibutan para makamuklat kita.
Na, buko nami.
Ah,
Tsakto gid na to. Normal gid na nga katabo para makamuklat kita. Kay nga damo subong, hindi lang man kami ang bulag, no? May iban nga nagapabulag-bulag. Pero nakita na nila kung ano ang kamatuoran.
Ang iban gapiyong.
Oo.
Gapaturong-turong sa masahe.
<laughs> Aw, ah. Oo, kay gapamasahe man na sila sa kwan, Helping Hands Blind Massage da ni amigo Oscar Ostan didto sa may Cotabato, lapit sa East West Bank bala. Bation ta to sa Koronadal, no? Gintuon to ni Kuya Hel ang Yantina, oh, para batian to Oscar.
Pasensya yun lang si Pre Ilyong, kay kasalan, pan siya, bastos pagbinsarot.
<laughs>
Pinsarot la. Pag-ambal ko sa gapaturong-turong, kadlaw sa dayon.
Oo, kay siyempre, napinsaran ko ya, lain eh.
Uy, may mga masahe bala nga gaturong-turong gani mata mo sa pagkanamit.
Oo, kay kanami gid man, Pare Miloy, kung ginamassage ka bala, kay ako sang nagligad, nagpamasahe ko kay Toto Romel. Buko nami matyagan ko, daw matulugan ko mo.
Ako nagpamasahe mo ko kay Toto Emilio?
Ah, ato.
Galingin pa ulo ko, nagingagaw sila pa CR.
<laughs> Ay, sus. Amo gid na guro kung kaisa. Nagalingin-lingin nato ulo kay ti sa sobra bala nga pagpaminsar sa iya, nga wala na siya nagapaminsar sa imo.
<laughs> Si galinog.
Ay, oo. Galinog kuno ginagmay, Pare Miloy.
Amo ning inyo katandaan, mga ka-Naisaga, mga ka-AS.
Oo.
Mas maayo pa nga kitang magtuga sang linog, hindi lang ang nature.
<laughs> Oo, kay makontrol mo na iya mo.
Makontrol na iya. Ang sikreto na iya, kung imo linog, pasigahan ka suga.
<laughs> Pero kung linog iya sa kalibutan, uga kapatay ang suga, Pare Miloy.
Patay suga, kaya pag linog,
Oo, brown out ya. Kita mo na, no? Pero sa totoo lang, kasubo gid to sa nadangtan sa Cebu, sa Davao. Ay, amo gid na tuod. Migo Charlie Bordan, Migo Kevin Bordan, naga-upload sa ilang mga drama sa ila channel, Pare Miloy. Nami man pamatian, bro.
Ang ila pagkamakulit.
Kag i-greet naman gali, Pare Miloy, si Migo J. Alfonso, no, sa Vibes bala, Pare Miloy. Gapamati to kuno sila sa aton dito sa Manila. Nag-PM siya sa akon nagligad niya, Lolo Ilyong, Lolo Miloy, gapamati man kami di sa inyong mga gina-upload sa YouTube.
Labot pa ta to?
Oo, labot pa ta to sa may mga kabulagan da sa Vibes, no? Magandang araw po sa inyong lahat, no, sa mga nakikinig. Siyempre, tamyawon ta na lang si Inday Sweetenia Magbanwa kag si Toto Ele Barrios. Gapamati gina sa aton da sa may Golden Hands Blind Massage. Kadamo sa mga masahian gapamati sa aton, si Toto Ricky Amante, no? Dali na lang December, Toto Ricky.
Oh, ano daw?
Oh, <laughs> sa may One Negros Blind Massage. Kay Toto Peter Gabrina bala.
Oh.
Oh, ginahulat-hulat ka din namon, ah. <laughs>
Pero nabatyagan mo man, Pre Ilyong?
Oo.
Nabatyagan mo man nga overtime na ta.
<laughs> Tamyawon ko na lang eh, si Lito Palermo, si Toto Joseph, kag si Migo Michael. Siyempre nga akon da nga mega da si Inday Rian Biori, no? Taga General Santos na sa, Pre Miloy, pero nagapamati sa aton si Inday Rian da. Sige, day, padayon na lang pagpamati. BMBM lang ta duha, day.
Namiga na si Pre Ilyong, ha?
Oo.
Sa mga kabati da.
Oo. <laughs> Mayong away man nagapamati. Eh, girlfriend mo gapamati si mo, ah.
Away eh.
Na, akon girlfriend, way magapamati. Galing problema kay way man ta girlfriend ni duha. <laughs> Message, message lang kamo di kay Kuya Hil Andan, undi gani mag-PM PM lang kamo diri sa amon sa Facebook o kon sa Messenger, ha? Kag magpamati diri sa Kuskus Balungos. Ari gali nga kanta para ni kay Toto Jamjam, oh, bata ni Kuya Hil Andan, 2 years old pa lang bala, Pre Miloy. Pero gapamati na di sa aton. Si Toto Jamjam, ari ang kanta ni Toto Elias. <laughs> Ano ni Toto Elias? Ni Elias, no? Ang tatay bala.
Apo ko bala.
Oh, apo mo na si Elias?
Apo ko.
Uba, dumayo, haw?
Oo.
Dumayo ni si Pre Miloy. Amo na, si Dasyon, ikaw na may mga libre sa amon, kay apo mo gali si Elias.
Ang ayuan ko siya, day.
<laughs> Sige, ah, kay galawig na, galawig na eh.
ASFM.
Sa barangay namon, may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Pirmi sila magkaupod, bisan diin magkadto. Magadtong wala, pirmi nila dala-dala. Si Lolo Ilyong, bisan may edad na, nagaparsik pa kung may gwapa nga dalaga nga makit-an. Si Lolo Miloy, basta may kape ka, pamahaw ara gid siya. Ubos pirmi pensyon sang iya asawa. Isa ka bes nakita sila nga nag-away sa merkado. Tungod sa isa ka libo nga ginhatag ni Lolo Monding para kay Lolo Berto, para ila kuno to nga un. Sa pista sang barangay, sila ang sentro sang atensyon. Sa ila pagdrama-drama, pagkanta, tanan nalipay kag nag-upod. Bisan May problema pa, ang kalipay wala nagauntat. Mga istorya nga nakakatawa, sa barangay naisyaga. Gani sa lugar namon, sila ang ginaidolo. Si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy, mga pasaway pero matuod magpalangga, kag ang pirmi ginahambal, wala gid kada. Ang ila pagkamakulit amon ginahigugma. Sa ila mga kalukuhan, kami pirmi nagakadlaw. Lolo Ilyong, Lolo Miloy, kamo ang amon inspirasyon. Sa inyo pagkamasadya, kami pirmi nagakalipay. NYGC Blind Drama.